Ang mga salitang yun, na binitiwan ng Tita Letty ko sa mismong family meeting, ay parang mga dagang kumakagat sa puso ko. Paulit-ulit, bawat kagat mas malalim. Ramdam na ramdam ko ang bawat pares na matang nakatutok sa akin. Ang iba'y may halong awa, karamihan ay may panghuhusga, at ang ilan, tulad ng mga anak niyang sina Mark at Agnes, ay may hindi maitagong ngisi ng tagumpay. Sa kanilang mga mata, ako si Cassandra, ang kaawa-awang pamangkin, ang pinsang sabi nila'y napag-iwanan na ng panahon, ang dalagang maganda nga, pero mukhang wala namang nararating sa buhay. "Hiya, alam mo naman, nag-alala lang kami sa'yo," sabi ni Tita Letty. Ang boses ay puno ng pekeng pagmamalasakit na halos masuka ako. "Baka gusto mong pag-usapan natin kung paano ka makakaangat sa buhay. Kasi, aminin na natin, medyo mahirap ang kalagayan mo ngayon." Mahirap. Sa harap nilang lahat. Ang salitang yun ay parang bombang sumabog sa buong silid, at ang target, ako. Pero sa isip ko, habang pilit akong ngumingiti, may lihim na apoy na nag-aalab. "Sige lang," bulong ng isang bahagi ng utak ko. "Pagtawanan niyo ako ngayon. Maliitin niyo ako. Hindi niyo alam, hindi niyo lang alam kung ano ang nakatago sa bag na hawak ko. Malapit na. Malapit na nilang pagsisihan ang bawat salitang binitawan nila." At sa gitna ng kahihiyan, may kakaibang ngiti ng pag-asa at paghihiganti ang sumilay. Isang ngiting sila lang ang hindi nakakaalam ng kahulugan. Ako si Cassandra, o Cass para sa mga kaibigan. 29 na taong gulang. Madalas kong marinig na biniyayaan daw ako ng gandang pisikal. Yung tipong kahit simpleng damit lang ang suot, napapansin pa rin. Siguro, dahil dito, marami ang nag-akala na iyon lang ang puhunan ko sa buhay, na para bang inaasahan nilang gagamitin ko ito para makahanap ng mayamang mapapangasawa, gaya ng laging ipinapayo ng Tita Letty ko. Ang hindi nila alam, sa likod ng mga ngiti at ng maamo kong mukha, ay isang babaeng may matayog na pangarap at bakal na determinasyon. Nagtatrabaho ako bilang isang freelance financial analyst para sa iba't ibang kliyente, local at international. Hindi magarbo ang opisina ko. Madalas, ang sala ng maliit kong apartment sa Makati ang nagsisilbing workstation ko. Laptop, unlimited na kape, at sandamakmak na spreadsheets ang kasama ko araw-araw, minsan hanggang madaling araw. Simple lang ang pamumuhay ko, malayong malayo sa inaakala ng marami, para sa isang babaeng may itsura raw na pang-billboard. Mas pinipili kong mag-invest sa kaalaman, sa mga seminars, at syempre, sa mga pinansyal na instrumento na alam kong magpapalago sa kakarampot kong ipon. Ito ang hindi maintindihan ng karamihan sa pamilya ko.
lalo na sa panig ni Mama. Ang pamilya namin, lalo na ang pamilya ni Tita Letty, ang kapatid ni Mama, ay masyadong nakafocus sa panlabas na anyo at sa sasabihin ng ibang tao. Para sa kanila, ang sukatan ng tagumpay ay ang laki ng bahay, ang gara ng sasakyan, ang dami ng alahas sa katawan, at ang mga litrato ng bakasyon sa ibang bansa na laging nakapost sa social media. Si Tita Letty, ang asawa niyang si Tito Boy, at ang mga anak nilang sina Mark at Agnes, sila ang ehemplo nito. Palaging may bagong ipagyayabang, palaging may kwento ng kanilang achievements, na madalas, alam naman naming lahat, ay nababalot sa utang. Kaya sa tuwing may family gathering, para akong isdang naalis sa tubig. Habang sila'y nagpapayabangan, ako'y tahimik lang sa isang sulok. Pinakikiramdaman ang mga tingin at bulungan. Alam ko ang iniisip nila, si Cass, maganda nga, pero hanggang diyan na lang. Sayang, hindi ginagamit ang ganda para umasenso. Ang mga salitang iyon, kahit hindi direktang sinasabi, ay parang kutsilyong kumatarok sa aking pagkatao. Pero imbes na magpaapekto, ginawa ko itong inspirasyon. May isang malaking pangarap akong dahan-dahang binubuo. Isang sikretong pinag-ipunan ko ng lakas, pera, at pasensya. Isang bagay na alam kong, kapag natupad, ay magiging pinakamatamis kong ganti sa lahat ng kanilang panghuhusga. Isang hapon, habang abala ako sa pag-aral ng market trends, tumawag si Mama, balisa ang boses. "Anak, tumawag ang Tita Letty mo. May urgent family meeting daw tayo sa Sabado. Para daw sa golden wedding anniversary nina Lolo at Lola." Agad akong kinabahan. Family meeting na si Tita Letty ang pasimuno. At urgent pa. Bihira yan, at kapag nangyayari, siguradong may agenda na pabor sa kanila, at kadalasan, may kinalaman sa ambagan. "Ano raw pong pag-usapan, Ma?" tanong ko, kahit may kutob na ako. "Hindi sinabi ng diretso, anak, pero nabanggit nga yung ambagan para sa selebrasyon. At kailangan daw nandoon lahat, importante raw," sagot ni Mama, may bahid ng pag-alala rin sa kanyang boses. Heto na nga, ambagan. At siguradong si Tita Letty na naman ang magdidikta kung sino ang dapat magbigay ng malaki at sino ang kukutyain kung kakarampot lang ang maibibigay. Ilang sandali pa, nagchat si Tita Letty sa akin sa Messenger. Isang maikling mensahe na puno ng pahiwatig. "Cassandra, Hiya, I expect you to be there on Saturday. Importante ito para sa pamilya. Para naman updated ka sa mga plano. Kahit presence mo lang, okay na. Para makita ka naman nina lolo at lola." Ramdam ko ang sarkasmo sa presence mo lang, okay na. Parang sinasabing, umattend ka na lang. Alam naman naming wala kang maambag na pera. Nanginginig ang kamay ko sa inis.
Pero huminga ako ng malalim. "Sige lang, Tita," sabi ko sa sarili ko. "Gawin niyo ang gusto niyo. Hayaan niyong isipin niyong ako pa rin ang talunan." Ang hindi nila alam, ang meeting na ito ang magiging entablado ng pinakahihintay kong pagtatanghal. Habang papalapit ang Sabado, nagsimula na ang mga patusada. Si Agnes, ang pinsan kong ubod ng arte at yabang, nagpost sa Instagram ng litrato ng bago niyang designer bag. Ang caption, "New baby, treating myself because I deserve it. Para naman hindi tayo mukhang kawawa sa Sabado. Wink wink. #blessed #hardworkpaysoff." Alam na alam kong para sa akin ang "mukhang kawawa" at ang wink wink na yon. Hindi ako nag-comment, seen lang. Masakit. Pero mas lalo lang akong ginanahang patunayan ang sarili ko. Si Mark naman, ang panganay ni Tita Letty na palaging mayabang sa kanyang mga business ventures, na parang kabuteng nagsusulputan at nawawala, nagpost naman ng litrato nila ng mga kaibigan sa isang mamahaling bar. May caption na, "Celebrating small wins. Huwag puro pangarap, dapat may resulta. Invest in yourself, people." Malamang, pinairinggan na naman ako. Isang hapon, biglang tumawag si Tita Letty. "Cass, hiya, kumusta ka na? May trabaho ka pa ba diyan sa? Ano nga ulit yun? Freelance freelance mo?" Ang tono niya, parang nag-alala, pero alam kong nang-inis lang. "Opo, tita. Okay naman po. Medyo busy nga lang po sa mga projects," sagot ko. Pinipilit kong maging kalmado at magalang. "Ay, mabuti naman kung ganun. Kasi alam mo na, mahirap ang buhay ngayon. Dapat praktikal ka. Si Agnes nga, kakapromote lang. Si Mark, may bagong investment na naman. Ikaw ba, Hiya? Wala ka bang balak na, alam mo na, mag-settle down? O humanap ng mas stable na trabaho? Sayang ang ganda mo kung hindi mo gagamitin para umasenso." Hayan na naman ang paulit-ulit na linyang parang sirang plaka. Napabuntong hininga ako nang hindi niya nairinig. "May mga plano po ako, Tita. Inaayos ko lang po ang lahat." "Mabuti yan, Hiya. Basta, kung kailangan mo ng payo o tulong, huwag kang mahihiyang magsabi, ha. Nandito lang kaming pamilya mo." Ang pulong na sinasabi niya ay alam kong may kasamang mahabang sermon at panghuhusga. Kinagabihan, habang pauwi ako galing sa isang coffee shop, kung saan ako nakipag-meeting sa isang kliyente, may dalawang anino akong napansin malapit sa gate ng apartment complex ko. Paglapit ko, nakita ko sina Tita Letty at Agnes. Nagulat ako. Anong ginagawa nila rito? "Tita, Agnes, anong ginagawa niyo rito? Gabi na ah," bati ko, pilit nang ngumingiti. "Ay, hija. Napadaan lang kami. Galing kami sa mall, naisip naming silipin ka," sabi ni Tita Letty, Ang mga mata niya ay parang scanner na sinusuri ang gusali. "Dito ka pa rin pala nakatira." "Eh, tita. Tuloy po kayo sandali sa unit ko," alok ko, kahit labag sa loob ko. Pagpasok nila sa maliit kong apartment, hindi maitago ni Agnes ang pandidiri sa mukha niya. "Ang cute naman ng place mo, Cass. So cozy," sabi niya, dinidiinan ang cozy, na parang sinasabing masikip at luma. Si Tita Letty naman, umupo sa maliit kong sofa na parang takot madumihan. "Anak, sigurado ka bang okay ka lang dito? Parang ang sikip para sa'yo. At ang init pa yata, walang aircon," sabay paypay gamit ang kamay. "Okay lang naman po, Tita. Presko naman po at sanay na po ako," sagot ko, pinipigilan ang inis. Nakita ko si Agnes na pasimpleng kinukuhanan ng litrato ang paligid gamit ang cellphone niya. Sigurado, ipapakalat na naman niya ito sa mga pinsan namin para pagtawanan ako. Hindi sila nagtagal. Pagkaalis nila, napaupo ako sa sahig at napahilamos sa mukha. Bakit kailangan nilang gawin ito? Ano bang napapala nila sa pangmamaliit sa akin? Pero imbes na magmukmo, mas lalo akong naging determinado. "Konting tiis na lang, Cass," sabi ko sa sarili ko. Malapit na. Ang mga sumunod na araw bago ang family meeting ay puno ng tensyon. Panay ang post ni Tita Letty sa Facebook ng mga inspirational quotes tungkol sa pagtulong sa kapamilyang nangangailangan at ang importansya ng pagiging bukas sa payo ng mas nakatatanda. Halatang halata kung sino ang pinatatamaan niya. Si Mark naman, sa isang mall encounter, ay nilapitan ako kasama ang mga barkada niya at malakas na inalok na sumali sa racket niya. Isang networking business na naman. "Cass, baka gusto mo. Extra income. Madali lang. Perfect sa'yo, tutal mukhang kailangan mo." Ang lakas ng boses niya, para ipahiya ako sa mga kaibigan niya. Ngumiti lang ako at sinabing, "Salamat sa offer, Mark. Pero okay na ako sa ginagawa ko ngayon." Nakita ko ang pag-irap niya. Samantala, ako naman, palihim na inaayos ang mga huling detalye ng aking sorpresa. Kinausap ko ang aking real estate agent, pinirmahan ang mga natitirang dokumento, at siniguradong nasa akin na ang lahat ng kopya ng kontrata. Isang ngiti ang sumilay sa aking mga labi habang hawak ko ang makapal na folder. Ito ang bunga ng ilang taong pagtitipid, pagpupuyat, pag-aaral ng investments, at pagtitiis sa mga pang-alipusta. Isang bahay. Hindi lang basta bahay, kundi isang bahay na simbolo ng lahat ng aking pagsisikap. Cash. Walang utang. Ito ang magpapatahimik sa kanila. Dumating ang Sabado, ang araw ng family meeting. Ginanap ito sa malaking bahay nina Tita Letty sa isang kilalang subdivision. Ang bahay na laging ipinagmamalaki ni Tita, Kahit alam naming lahat na baon sila sa utang para lang maipatayo at mamaintain yon. Pagdating ko, ang sala nila ay parang naging entablado ng isang fashion show ng kayabangan. Si Tita Letty, suot ang pinakamakinang niyang bestida at alahas. Si Agnes, naka-latest fashion na halos hindi na makahinga sa sikip. Si Mark, panay ang pagpapakita ng bago raw niyang luxury watch. Ang ibang mga kamag-anak, kanya-kanyang eksena rin. Nagsuot ako ng simpleng puting linen dress, eleganteng flat sandals, at light makeup. Dala ko ang paborito kong leather tote bag. Isa sa mga unang reward ko sa sarili ko nang makakuha ako ng malaking project. Hindi ito kasing flashy ng mga designer bags ni Agnes. Pero para sa akin, espesyal ito. At alam kong kasya ang sikreto ko sa loob. "Good afternoon po," bati ko sa lahat. "Oh, Cassandra, andyan ka na pala. Tamang-tama, mag-start na kami. Halika, dito ka umupo sa tabi ko," sabi ni Tita Letty. Inatapik ang isang maliit na ottoman sa tabi ng kanyang velvet na armchair. Parang aso lang ang trato. Ngumiti lang ako at kumuha ng isang regular na upuan sa medyo gilid, malayo sa kanya. Kitang-kita ko ang pag-ismid niya. Nagsimula ang meeting. Si Tita Letty ang nanguna, parang CEO ng isang kumpanya. Inisa-isa niya ang mga achievements ng pamilya nila. Si Agnes, kakapromote lang sa trabaho niya, senior manager na. Si Mark, may bago na namang business venture, mukhang promising. Kami naman ng Tito Boy niyo, we just booked a Mediterranean cruise for next month. Palakpakan ng ilan, mga pilit na ngiti naman mula sa iba. Pagkatapos ng mahabang litanya ng kayabangan, dumating na sa main agenda ang ambagan para sa golden wedding anniversary nina Lolo at Lola. "So, bilang panganay na anak, our family will shoulder the biggest chunk of the expenses for Mama and Papa's celebration. Mga 500,000 pesos, siguro kaya na yun para sa catering, venue, at konting entertainment," deklara ni Tita Letty, parang nagbibigay lang ng barya. "The rest, paghahati-hatian na lang natin." Sunod-sunod na nagpledge ang iba kong mga tito at tita. May 50,000, may 30,000, may 70,000. Lahat, tila nagkapataasan. Hanggang sa lahat ng mata, dahan-dahang napunta sa akin. Ngumisi si Tita Letty. Ito na yung eksenang hinihintay niya. "So, Cassandra, my dear niece." Simula niya, dahan-dahan, bawat salita ay may diin, para mas ramdam ko ang bawat patama.
Ikaw, anong kaya mong i-contribute? Kahit moral support, okay na sa amin. O baka naman may kaunting naipon ka sa, ano nga ba yung sideline mo? Pagbebenta ng kung ano-ano online. May halong pang-insulto at pangmamaliit sa boses niya. Tumawa si Agnes. Nga, tita. Baka pwede siyang magbeke ng cookies for giveaways. Or mag-design ng invitation. Tutal doon naman daw siya, magaling. Si Mark naman, sumabat, "Naku, tita, baka mamaya bigas na lang ang laman ng wallet niyan. Huwag na nating pilitin. Baka maubos pa yung pamasahe niya pauwi." Narinig ko ang hagikhikan ng ilan pa naming kamag-anak. Ang sakit, ang hapdi, parang libo-libong karayom ang sumusundo sa dibdib ko. Si Tita Letty, nagpatuloy sa kanyang talumpati. Ang boses ay puno ng pekeng pag-aalala. Nakatutok sa akin ang kanyang mga mata na parang nanghihimasok. "Cass, hiya, alam mo naman, nag-alala lang kami sa'yo. Nasa tamang edad ka na. Hindi ka na bumabata. Nakikita namin na parang wala ka pang direksyon sa buhay. Si Mark, ingnan mo, kahit mas bata sa'yo, may naipundar na. Si Agnes, stable na sa trabaho. Ikaw, hanggang ngayon, nangungupahan pa rin sa maliit na apartment. Ang trabaho mo, hindi namin maintindihan kung sigurado ba yan. Mahirap ang kalagayan mo ngayon, naiintindihan namin yan. Kaya nga nandito kami para tulungan ka. Baka gusto mong pag-usapan natin kung anong mga pwede mong gawin. Baka may maliit kaming maitutulong para makaahon ka. Mahirap. Walang direksyon. Kailangan ng tulong para makaahon." Iyon ang tingin nila sa akin. Sa harap ng buong pamilya, naramdaman ko ang init na gumapang sa pisngi ko. Hindi dahil sa hiya, kundi dahil sa galit na nagpupumiglas sa dibdib ko. Huminga ako ng malalim. Ito na yun. Ang sandaling pinakahihintay ko. Tumingin ako sa kanila, isa-isa. Sa mga mapanghusgang mata ni Tita Letty, sa mapanuyang ngiti ni Agnes, sa mayabang na mukha ni Mark. Nakita ko rin ang ilang kamag-anak na nakikitawa, at ang ilan na tahimik lang, parang nahihiya para sa akin. Si Mama at Papa, kitang-kita ko ang pag-aalala at bahagyang galit sa kanilang mga mukha para sa akin. Ngumiti ako. Isang matamis, payapang ngiti. Kalmado lang akong nakaupo, habang ang mga mapanlait nilang salita ay parang hangin lang na dumaan sa aking tainga. "Maraming salamat po sa inyong concern, tita, mga pinsan," sabi ko, ang boses ko ay mahinahon, walang bakas ng galit, na mas lalo nilang ikinagula. Siguro, inaasahan nilang iyak ako o magmamakaawa. "Actually po," pagpapatuloy ko, "pasensya na po kung hindi ako makakapag-ambag sa ngayon para sa Kung ano man po yung pinag-usapan ninyong mga gastusin para sa anniversary nina Lolo at Lola. Nakita ko ang pagtaas ng kilay ni Tita Letty. Si Agnes ay ngumuso, handa na sigurong bumanat uli. "Medyo na-commit ko na po kasi ang halos lahat ng aking liquid funds nitong mga nakaraang buwan." Dahan-dahan kong kinuha ang aking tote bag mula sa sahig. Lahat sila nag-aabang. Siguro, iniisip nilang maglalabas ako ng barya. Mula sa loob ng bag, inilabas ko ang isang makapal na brown folder. Ang katahimikan sa sala ay halos nakakabingi. Bawat kilos ko, sinusundan nila ng tingin. Inilapag ko ang folder sa center table, sa gitna ng lahat ng pagkain at inumin. "Kaka-finalize ko lang po kasi ng deal para sa bago kong bahay." At dahan-dahan kong itinulak ang folder papunta sa gitna ng lamesa. Nakasulat sa cover page ng malalaking letra, "Deed e Absolute Sale." At sa ilalim noon, mas malalaking letra, "Purchase Price, 10 million Philippine Pesos, EE 10, 000, 000, 00. Tapos, ang pangalan ng subdivision, isang kilalang high-end village sa Alabang. Isang matinding katahimikan ang bumalot sa buong sala ni Tita Letty. Para bang huminto ang oras. Lahat ng mata, nakatutok sa folder na nasa ibabaw ng lamesa. Kahit ang paghinga yata nila, pinigil nila. Si Tita Letty ang unang gumalaw. Parang slow motion, kinuha niya ang folder. Nanginginig ang kamay niya habang binubuklat ito. Nakita ko ang paglaki ng mga mata niya habang binabasa ang mga detalye. Si Agnes at si Mark, lumapit sa ina nila, halos magkadikit ang mga ulo para lang makisili. "10 milyon," bulong ni Tita Letty, hindi makapaniwala. Sa Ayala Alabang Hills." Ang boses niya, parang kinapos ng hangin. Ngumiti ako, pinanatili ang aking composure. Kahit sa loob-loob ko ay gusto ko nang tumalon sa tuwa. "Opo, Tita. Matagal ko na rin po itong pinag-ipunan, pinagtrabahuhan, at pinagguyatan. Investment po, para sa future." Kinuha ko mula sa folder ang isa pang dokumento, isang bank certificate. "At ito po, Tita, ang katunayan na ang bahay na yan ay nabili ko po ng cash." Ang salitang cash ay parang kulog na dumaan sa silid. Kung kanina ay katahimikan lang, ngayon ay may kasama ng mga nanlalaking mata at mga bibig na nakanganga. Si Mark, nawala ang yabang sa mukha, napalitan ng purong pagkalito at gulat. Si Agnes, namutla. Ang ibang mga kamag-anak na kanina'y nakikitawa, Ngayon ay parang napahiya, yumuko, o umiwas ng tingin. "Hindi ko po kasi ugaling ipangalandakan ang bawat maliit na achievement ko, Tita," sabi ko, ang boses ko ay kalmado pa rin, pero may diin. "Mas gusto kong tahimik na nagtatrabaho para sa mga pangarap ko. Hindi ko rin po kailangang bumili ng mga bagay na hindi ko naman kailangan para lang masabing mayaman ako o nakaangat. Ang importante sa akin ay yung sigurado ang future ko at ang peace of mind na galing sa sarili kong pagsisikap." Sinubukan ni Tita Letty na bawiin ang sitwasyon, kahit nanginginig pa ang boses. "Baka naman, utang lang yan lahat. Imposibleng kaya mo yan ng ikaw lang. O baka naman may sponsor ka, Cassandra." Ang dumi ng isip niya. Ang insinuasyon na yon, napakabastos. Pero hindi ako nagkatinag. Ang ngiti ko hindi nawala. Mas lalo pa ngang lumawak. "Actually, Tita, fully paid na po. Galing po yun sa sarili kong ipon mula sa pagiging financial analyst, mga bonus sa trabaho, at ilang matatalinong investments na sinimulan ko pa noong college ako. At yung sponsor ko po. Ang pangalan niya ay Sipag, Tiyaga, Diskarte, at maraming gabing walang tulog. Mga bagay na baka hindi niyo masyadong pamilyar." Diretsahan kong sinabi, bawat salita ay parang sampal sa kanila. Tumingin ako kay Mark. "At sa'yo, Mark, salamat din sa offer mong racket. Pero sa ngayon, masaya na ako sa kinikita ko. Mukhang sapat naman pala para makabili ng ganito, di ba?" Itinuro ko ang mga dokumento. Nakita ko ang pamumula ng kanyang mukha. Wala nang nakapagsalita pagkatapos noon. Ang dating maingay at mayabang na si Tita Letty, parang napipi. Si Agnes, nakayuko na lang at pinaglalaruan ang laylayan ng kanyang dami. Ang family meeting na dapat ay para sa anniversary nina Lolo at Lola, nauwi sa isang malaking reveal na hindi nila inaasahan. Ang plano nilang ipahiya ako, bumalik sa kanila ng triple. Ang tawag doon, instant karma. At ang sarap sa pakiramdam na makita silang literal na napanganga, hindi dahil sa ganda ko, kundi dahil sa 10 milyong pisong kontrata na inilatag ko. Si Mama at Papa, kitang-kita ko ang mga ngiti ng pagmamalaki sa kanilang mga labi. At si Mama ay pasimpleng pinupunasan ang namumuong luha sa kanyang mga mata. Ang dating masiglang family meeting ay biglang natapos sa isang napaka-awkward na katahimikan. Si Tita Letty, pagkatapos ng pasabog ko, ay hindi na halos makatingin sa akin ng diretso. Nagdahilan siyang masama ang pakiramdam at maagang nag-excuse papasok ng kanyang kwarto.
Kasunod ang mga anak niyang parang basang sisiw. Ang ibang mga kamag-anak, isa-isang lumapit sa akin. Medyo alanganin pa noong una, pero unti-unting bumati. "Congratulations, Cass. Wow, ang galing mo naman. Hindi namin alam na ganun ka pala ka-successful. Pasensya ka na kanina." Biglang nagbago ang tono nila. Biglang naging inspirasyon ako, hindi na kaawa-awa. Tinanggap ko ang kanilang pagbati at apology ng may ngiti. Hindi naman ako mapagtanim ng sama ng loob. Gusto ko lang ng respeto. Sa mga sumunod na linggo, naramdaman ko ang malaking pagbabago. Si Tita Letty at ang kanyang pamilya, iwas na iwas sa akin. Kapag nagkakasalubong kami sa mga family gatherings na hindi na nila matatakasan, puro pilit ng ngiti at tango na lang ang naibibigay nila. Ang dating taas noo nilang paglalakad, ngayon ay medyo yumuyuko na. Marami sa mga kamag-anak namin ang mas naging malapit sa akin. Humihingi ng payo tungkol sa investments o simpleng nangangamusta. Hindi nagtagal, lumipat na ako sa bago kong bahay. Isang two-story modern house na may maliit na hardin at swimming pool sa likod. Ang sarap sa pakiramdam na umuwi sa isang lugar na pinaghirapan mo, na bawat sulok ay simbolo ng iyong mga pangarap at determinasyon. Tuwing umaga, habang nagkakape ako sa aking veranda at pinagmamasdan ang mga bulaklak ko, hindi ko maiwasang mapangiti. Ang ganda kong ito, na minsan nilang ginawang basehan para husgahan ang kakayahan ko, ay dekorasyon na lang ngayon sa tagumpay na ako mismo ang lumikha. Ang buong karanasang iyon, itinuring kong isang mahalagang aral. Hindi ko naman talaga layunin na ipahiya sila ng todo. Ang gusto ko lang ay tigilan na nila ang pangmamaliit sa akin at sa ibang tao. Minsan pala, kailangan mo talagang ilabas ang mga resibo para matauhan ang mga taong mapanghusga. Natutunan ko na ang pinakamagandang ganti sa mga taong minamaliit ka ay hindi ang gumanti ng masama, kundi ang patunayan sa kanila, sa pamamagitan ng iyong tagumpay, na nagkakamali sila. Ang katahimikan ko noon ay hindi kahinaan, kundi paghahanda. Ang simpleng pamumuhay ko ay hindi kakulangan, kundi isang estratehiya. Ngayon, mas payapa na ang buhay ko. Masaya ako, kontento, at higit sa lahat, malaya mula sa mga mapanlait na salita. At kung may isang bagay akong natutunan, ito ay, huwag na huwag mong mamaliitin ang taong tahimik lang. Dahil baka sa sobrang tahimik niya, hindi mo namamalayan, tinatayo na pala niya ang kastilyo niya habang ikaw, Abala ka pa rin sa pagbibilang ng bato na ipupukol mo sa kanya. Ang ganda, sabi nila, ay isang biyaya. Pero para sa akin, mas malaking biyaya ang pagkakaroon ng lakas ng loob, talino, at tiyaga. Dahil ang gandang panlabas, kukupas yan. Pero ang gandang panloob, na sinamahan ng tunay na tagumpay na pinaghirapan mo, yan ang mananatili at hahangaan. At iyon, para sa akin, ang pinakamatamis na ganti.